Okay, ah, magandang hapon sa inyong lahat na mga pwedeng makanood sa video ko na to dito sa YouTube channel ko, Enrique Bulac. Alam mo, sa dami kong nadidinig sa mga anti-Marcos, naawa ko kay P B B M kasi ang daming ah, salita ng salita. Mahilig pa naman magmumura, no, na naka-upload sa sa mga in-upload nila sa videos nila sa sa ang ah, apps yan, ano? Nagmumura. Grabe. So, yun ba yung, will we be influenced by these people? Why can't you present why is it that you do not like P B B M? Hindi yung puro mura ng mura. Di ba? Kung talagang, will you, will you be, will we be influenced by such a such person leading, nagli-lead ng ganyang mga gusto sa pananawagang si ganito, si ganyan, pero you are not expressing it in your way na what must a civilized person, hindi dapat tayo puro mura ng mura. Di ba? How could we expect a good leader would we have if that is the kind of yung mga pinapayagan magsalita yung mga yan na puro nagmura-mura, uh, minumura si P B B M? Why can't you present why you do not like? You present your arguments in a way na civilized tayo, edukado tayo. Ang mahirap dito, ang dami ring mga nag akala mo ang gagaling din mag-isip, no? Na hindi naman alam, ang hindi naman aware what's going on. Uh, sa tingin ko ha, it requires so much courage ng isang presidente na buksan, ilantad kung ano nangyayari na sa atin. Sa tingin nyo ba, yung ganun ka parang systematic na ang corruption, sa tingin mo ba it just started twenty twenty-two during the presidency of uh, President Marcos? It started long, long time ago. Kaya naging systematic na, naging natural na sa kanila. And we have this president who is courageous enough to really open and talagang ilagay niya risk yung katayuan niya. Basta lang maputol yung sistema na to. Kasi nga, nagugulat na siya, why is it that yung mga flagship project niya nawawala at natatabunan sa mga insertion? Kaya yan binuksan niya. Ngayon siya pa sisisihin natin. Sinisisi nyo, minumura nyo.
O, uh, para sana, sino ba naman ako? Ordinaryong tao lang. Pero sana bago tayo humusga, pa, pa, bago tayo papanig, kung kanino man tayo papanig, tingnan nyo that leadership should start with those who are trying to influence us na kanais-nais, hindi yung nagmumura, minumura. What can we get out of it? Hope that we Filipinos learn to have our, huwag basta maniwala, di ba? Mag, mag-ano ka, magsaliksik ka. Titingnan mo kung ano ba talaga nangyayari, o bakit ganito, ba't ganyan. Hindi yung basta sakay ka na lang. Kahit sa akin, huwag kayo makinig sa, huwag kayo makikinig sa what I'm saying. Ang gusto ko lang sasabihin sa inyo, tingnan niyo muna bago ka maghumusga. Titingnan niyo muna kung sinong nagli-lead o paano niya sinabi yung mga bagay-bagay na yun. Na dapat din natin kalimutan na dapat tayo ay manatiling civilized tayo. Bawal ang magmumura. Ano, ano ipapasunod natin sa ating mga anak kapag ka, pag di mo nagustuhan, magmumura ka? Di ba pag hindi natin nagustuhan, ipaliwanag mo kung bakit hindi mo nagustuhan. Di ba ganun? At hindi yung civilized na tayo, di ba? Nag-aral tayo. So yung mga hindi naman nag-aaral, wala tayong magawa dyan. The only thing we can do is just be good. Yun ang pinaka ano siguro. Sunod sa batas. Kung ang iba ay hindi sumusunod, tayo at least susunod tayo dahil kahit paano we're doing our part. Di ba? So, nagrarally ka, o di okay, rally. Ini binibigay naman ng karapatan naman natin yan mag-rally, pero hindi natin karapatan na manggulo, na sisirain natin yung kung ano man yung, I'm not, hindi naman lahat ganun, no? Pero uh, hindi naman lahat na naninira, sinisira ang ano man. So, yun lang, di ba? And I hope let's open our mind. Don't just judge without trying to analyze. Hindi yung ano yung nakikita mo, yun na, hindi. Hindi yun kung anong nakikita mo lang, kunyari. Uh, nakita mo kunya may corruption. Oh, saan ba nagagaling yan? Sa tingin mo ba ito lang ngayon? Kung hindi ba niya sinabi yan? Kung hindi ba niya binulgar yan? Malalaman niyo ba? Malalaman ba natin? Hindi, di ba? Kasi wala tayong alam dyan. Eh, dahil kala natin ganun na talaga. Ganun ang problema. Nalalaman na lang natin kasi alam niya na may budget para dyan at nasaan. Kaya na-open sa isip natin. Bakit ngayon siya ang sisisihin natin? Siya nga yung napakalakas ng loob. Ilan dati ba ginawa ba yan? Binulgar ba? Di ba? O may interview kay, huwag na lang, no? Uh, Mag-ano, research kayo yung interview na yun na kahit daw i-extend pa siya ng twenty years, hindi niya kayang sugpuin ang corruption. Di ba? O ngayon, sa tapang niya, pinakita niya na ni-risk niya yung katayuan niya bilang presidente na pwedeng gagamitin na sa iba, na yung galit ng tao pwedeng gamitin doon sa kapakanan ng iba. Di ba? Di ba niya ginambol yun? Ba't niya ginambol yun? Para matigil, para mapigilan. Di ba? Sa tingin mo ba, kapag ka binulgar ni P B B M yun noon na hindi pa niya na-establish yung leadership niya, sa tingin niyo ba kaya niyang uh, madipinsahan kung ano man gusto niya mangyari? Hindi. Kasi dapat naka-ano, establish siya muna ng support team na mapagkatiwalaan, na makasuportahan siya. Di ba? So I hope what I'm saying is will open our minds. Okay, kung ayaw nyo, pwede ba? Huwag, iwasan natin yung pagmumura. Okay? Di ba? Kasi sakit sa sakit sa tenga na puro mura. Minumura mo yung taong ayaw mo. Ba't ganyan pang papamaraan para ilabas mo yung hinaing mo, magmumura ka? Di ba? So, yun lang.